Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada. In the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Mga pangunahing sementeryo, dinagsa na kasabay ng bisperas ng Undas. Ilang mga terminal at paliparan, dagsa na rin sa mga last minute na mga biyahero. Pagpapataw ng mahigpit na parusa para sa mga di nagbabayad ng toll fees, muling iginiit kasabay ng paggunita ng Todos Los Santos. PAGASA, pinapayuhan ng publiko na isagawa sa umaga ang pagbisita sa mga sementeryo upang makaiwas sa posibleng ulan sa hapon. At kilalanin ang ilang personalidad na nakahimlay sa Manila North Cemetery.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Biyernes, October 31, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, dinagsa na po ng mga kababayan natin ang Manila South Cemetery ngayong bisperas ng Undas. Marami ang mas piniling bumisita ng mas maaga para makaiwas naman sa dagsa ng tao bukas. Mas napadali na rin ang paghanap ng mga puntod dahil sa Puntod Finder System ng sementeryo. Bukod dito, may live stream din sa opisyal na social media page ng Manila South Cemetery para mamonitor ng publiko ang sitwasyon sa loob. Para sa buong detalye ng report, Brigada JIGO Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Libo-libo ang dumating nitong Biyernes sa Manila South Cemetery para bisitahin ang puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Alas 10 pa lamang kaninang umaga, mahigit 6,000 na ang naitalang bumisita sa sementeryo at dumoble pa ito bago magtanghali. Nasa kalahating milyon ang kadalasang bumibisita sa Manila South Cemetery tuwing Undas. Pero ngayon taon, nasa 600,000 hanggang 1 milyon ang inaasahan tutungo dito. Nasa 1 milyon na ang nakalibing dito, kaya marami sa ating mga kababayan ang nahihirapan taon-taon sa paghahanap ng puntod ng kanilang mga kaanak. Pero ngayon, hindi na sila mahihirapan dahil sa bagong lunsad na Puntod Finder. Dito, maaaring itype ang pangalan o grave number ng yumaong hinahanap upang agad makita ang eksaktong lokasyon.
Mas pinapadali na po natin para hindi na po sila mahirapan. Kung sakaling naliligaw sila o matagal na nilang di napuntahan, sa pamamagitan ng Puntod Finder ay madali nilang mahahanap.
Maaari na ring i-monitor ng publiko ang mga kaganapan sa loob dahil mayroon ng live stream na mapapanood sa official Facebook page ng Manila South Cemetery. Mahigpit ang ipinatutupad na seguridad sa loob at labas ng sementeryo. Bukod sa Manila Police District, nakabantay din ang Makati Police. May nakaantabay din ng mga ambulansya at medical team sakaling magkaroon ng emergency. Karamihan sa mga naasistihan ngayong araw ay nagpasuri ng kanilang blood pressure. Mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala ng mga sigarilyo, kutsilyo, baril, alak, bawal na gamot, speaker at baraha sa loob ng sementeryo, maging ang mga alagang hayop. Kaya si Gladys hindi pinapasok na loob ng sementeryo. Bitbit niya ang alaga niyang aso at wala siyang alam na bawal pala ito. Hindi naman niya maiwan ang kanyang alaga sa bahay dahil walang magbabantay dito.
Ayaw ko papasukin. Kasi may dala daw akong aso. Sabi ko may diaper naman, hindi ko maiwan eh.
Samantala, tumaas ng doble ang presyo ng mga bulaklak sa labas ng Manila South Cemetery. Sabi ng mga nagtitinda, mananatili raw ang mataas na presyo hanggang bukas at posibleng bumaba lamang pagsapit ng November 2. Bukas naman inaasahan ang dagsa ng mga bibisita na posibleng umabot sa daang libo. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kahapon, maalalang nagsiuwian na ang malaking bilang ng mga pasahero para bisitahin ang kanilang mga namayapang mahal sa buhay ngayong undas. Ngunit sa kabila nito, patuloy pa ring humabol ang ilan sa mga bus terminal sa Cubao para makauwi sa kani-kanilang probinsya. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bagamat umabot nga sa 10,000 ang naitalang mga pasahero dito sa terminal na ito kahapon, ay patuloy pa rin dinagsa ito ngayong araw ng mga pasahero na siya namang umahabol na makauwi para sa Undas 2025.
Kabilang sa mga bumiyahe ngayon si Nanay Yolanda Montesa na galing pa nga mismo sa Laguna.
Bakit ngayon na naisipan na bumiyahe imbes na kahapon?
Marami kasing ginagawa eh. Parang ngayon lang ang available. May trabaho din kasi ako.
Samantala, maliban kay Nanay Yolanda, mula Laguna pa rin ay uuwi rin sa kanyang probinsya sa San Miguel, Bulacan si Ate Aya Nicole kasama ang kanyang maliit na batang pamangkin.
Yung minimake sure na hindi siya mawawala or what?
Hawak lang po lagi.
Kung ang ibang pasahero ngayon na nakita natin ay nagdadala lang ng hindi kalakihan at mga kakaunting gamit, na abutan naman natin itong si Nanay Elvira Eugenio dala ang kanyang mabigat-bigat na bagahe.
Po yung mga dala natin.
Ito po, bulaklak.
Ano ma'am, itong mga bulaklak na ito para sa kanila?
Gagawin ko.
Ah, so ito, hindi pa sila gawa ma'am, bumili lang kayo.
Yung sa Dangwa. Marami. 10 yung gagawin ko eh.
Eh, 2,000 lang yan eh. Pag bumili ka isa, 400, adi 4,000. Adi ako na lang, makatipid pa. Marunong naman ako eh.
Ngayong araw naabutan din natin ang ginawang pag-inspeksyon ng PNP Highway Patrol Group, DOTR Office for Transportation Security, Philippine Coast Guard at maging ni PNP NCRPO Chief Police Brigadier General Anthony Aberin dito nga sa mga terminal sa Cubao.
Tinignan lang nila yung mga sa facility namin, tsaka yung mga guard kung nagche-check ng mga gamit. Nakita naman nila may mga metal detector, may mga stick na pang check. Kasi sa HPG naman titingnan kung okay yung mga bus natin, tapos yung mga pasahero kung komportable. Yun lang.
Bale sir, so far dun sa pag-check ko sa mga metal, yung gamit yung metal detectors, may mga nakita ko pa, may mga na-confiscate at the same time, may mga kunyari pintura or mga bawal na gamit na dinala pero na-confiscate na po agad.
Eh, so far ngayon wala naman gano'n kasi alam naman nila meron kami mga signboard dyan na bawal na magdala ng mga gano'n. Tsaka meron kaming nakadestino na pulis dyan kasi.
Sa darating na linggo o sa Lunes nga inaasahan ang pagdagsa muli ng mga pasahero rito sa may Cubao Terminal. Ito nga yung mga pasaherong uuwi muli dito sa Metro Manila matapos nga ang Undas 2025. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inaasahan naman ngayon ng New NAIA InfraCorp na aabot po sa mahigit 1.3 million ang inaasahang biyahe hanggang sa November 5 na yan. Ang sitwasyon po sa mga paliparan, may report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Bumuhos sa NAIA Terminal 3 ang mga pasaherong gustong makabisita sa kanilang mga mahal sa buhay ngayong undas. Ayon sa New NAIA InfraCorp, aabot sa mahigit 1.3 milyon na pasahero ang inaasahang babiyahe mula October 27 hanggang November 5 o katumbas ng humigit kumulang 135,000 na pasahero bawat araw. Pero may ilan ding sinamantala ang long weekend para magbakasyon sa ibang bansa gaya ni Fatima Morabor mula Leyte na papuntang Singapore kasama ang kanyang kapatid. Pagbalik na lang daw nila ng Pilipinas saka sila bibisita sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay.
Kasi long weekend po siya. So we grabbed the chance na we can spend time kaming magkapatid because I'm getting married soon.
Wow!
<laughs> That's what we're gonna do the first thing that we land back here in the Philippines. So hindi pa.
Ah, so pinili nyo na pagbalik na lang?
Yes.
Para?
Para masulit namin yung long weekend.
Paalala ng pamunuan ng paliparan sa mga biyahero, maglaan ng sapat na oras para makaiwas sa abala. 3 oras bago ang international flight at 2 oras para sa domestic. Kaya payo ni Fatima sa mga kapwa niya biyahero.
It's better to be early kasi Mahaba yung pila. <laughs> So madami ding nagbabakasyon ngayon and ingat-ingat lang because it also means na malaki din yung risk kasi madaming tao. So beware of your things.
At upang mapabilis ang proseso, nag-deploy ng karagdagang tauhan ang Bureau of Immigration at gumamit ng e-gate scanners para sa mas mabilis na boarding. Sa halip na mano-manong i-check ng mga security ang kanilang boarding pass, itatap na lamang nila ito sa scanner. Paalala pa ng mga otoridad, huwag kalimutang mag-fill out ng e-travel form para maiwasan ang delay sa kanilang biyahe. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ang pagpapataw naman ng mahigpit na parusa para sa mga hindi nagbabayad ng toll fees, muling iginiit kasabay ng paggunita sa Undas. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapela si Bagong Henerasyon Party List Representative Robert Nazal sa mga motorista na pairalin ang disiplina sa kalsada at tumalima sa tollway rules ngayong panahon ng undas. Ito'y upang maibsan ang bigat ng trapiko at maiwasan ang mga aksidente, lalo't milyon-milyong Pilipino dumadagsa pauwi sa kani-kanyang probinsya para dalawin ang puntod ng mga yumaong mahal sa buhay. Kasabay nito, muling binigyang diin ni Nazal ang kahalagahan na maipasa na ang House Bill 4372 o ang Non-Payment of Toll Fees Act of 2025. Layon nitong parusahan ang mga motorista na bigong magbayad ng toll fees at upang ma-standardize ang cashless collection system sa mga expressway. Tinukoy ng panukala ang hindi pagbabayad ng toll fees bilang traffic violation na may karampatang parusang multa, suspensyon ng lisensya at mas mataas na parusa para sa paulit-ulit na lumalabag. Binibigyan diin nito ng otorisasyon ang open road tolling at multi-lane fast flow systems upang pahintulutan ang mga sasakyan na dumaan sa toll plazas nang hindi na kailangang huminto. Binigyang diin ni Nazal na tuwing undas ay paulit-ulit na ang problema ng mahabang pila ng mga sasakyan at gridlock at nasasayang lang ang oras sa daan dahil sa palpak na compliance at kakulangan sa koordinasyon. Sa tulong umano ng enforcement ng penalties at paggamit ng unified RFID systems, mas magiging mabilis, ligtas at maginhawa ang pagbiyahe. Sa ilalim ng panukala, mahaharap sa 1,000 pisong multa at isang buwang suspensyon ng lisensya ang first-time violators, habang ang repeat offenders ay magbabayad ng 5,000 piso at suspensyon ng lisensya ng isang taon. Ang makokolektang multa ay gagamitin bilang pondo sa pagpapabuti ng road safety signages at enforcement sa tollways. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Binabantayan ng PAGASA ang isang low pressure area sa labas naman ng Philippine Area of Responsibility na posibleng maging tropical depression bago matapos ang weekend. Sa panayam ng Brigada News of Manila kay PAGASA Weather Specialist Munir Baldomero, sinabi nitong may medium chance itong maging bagyo sa loob ng 24 oras at inaasahang papasok naman ng PAR sa Linggo o Lunes na posibleng tumama sa northeastern Mindanao o Eastern Visayas sa Lunes o Martes kung magtutuloy ang pagdevelop nito. Huling namataan po ang LPA na yan sa layong 1,595 kilometers silangan ng northeastern Mindanao at kumikilos pa kanluran, hilagang kanluran. Pinapayuhan naman ng publiko na isagawa sa umaga ang pagbisita sa mga sementeryo ngayong undas upang makaiwas sa posibleng ulan sa hapon, at ang mga biyahero naman dapat daw maging alerto sa posibleng gale warning pagsapit ng Linggo ng gabi o Lunes ng umaga.
Sa ngayon po, yung kilos po nito is generally westward, pero in general po, west-northwest yung magiging galaw nitong binabantay po nating LPA at meron po siyang medium likelihood of TC development within the next 24 hours. So asahan po natin na maaari po itong mag-develop into a tropical depression. Nakikita po natin is maaari po itong pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility by Sunday or Monday at maaari po itong mag-develop into a tropical depression by Saturday or Sunday.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, isa ang Manila North Cemetery sa mga pinakapinupuntahang sementeryo tuwing undas. Ngunit bukod po sa mga ordinaryong puntod, dito rin nakahimlay ang ilang kilalang personalidad. Narito ang ulat ni Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ang Manila North Cemetery ang pinakamalaki at pinakamatandang sementeryo sa buong Metro Manila. May sukat itong 54 na ektarya at dating kilala bilang Sementeryo del Norte. Hindi lang ito himlayan ng mga mahal sa buhay, kundi isang makasaysayang lugar na saksi sa mahigit isang siglong kwento ng ating bansa. Nakahimlay dito ang ilan sa mga pinakamakapangyarihang Pilipino sa kasaysayan. Si Sergio Osmeña, ang ikaapat na Pangulo ng Pilipinas, ang man of the masses na si dating Pangulong Ramon Magsaysay, at si Manuel Roxas, ang unang Pangulo ng Ikatlong Republika ng Pilipinas. Hindi lang mga politiko, narito rin ang tanyag sa larangan ng palakasan. Bago pa man sumikat si Manny Pacquiao, unang nagdala ng karangalan sa bansa ang boxing legend na si Pancho Villa. At sa mga sulok ng sementeryong ito, nakahimlay ang hari ng Tondo, si Asyong Salonga o Nicasio Salonga sa totoong buhay.
Ano po ang Nakakwento, naaalala nyo patungkol po kay Asiong Salonga?
Mabait naman siya, matulungin, maano sa kapatid, sa magulang. Yung mga nakukuha niya, tinutulong rin niya sa mahirap kaya naging Robin Hood.
Dito rin nakahimlay ang hari at reyna ng pelikulang Pilipino na si Fernando Poe Jr. at asawang si Susan Roces. At sa katahimikan ng sementeryo, nakahimlay din dito ang mga veterano ng himagsikang Pilipino na nag-alay ng buhay para sa bayan. Mga pangalang nakaukit sa lapida, ngunit tila nalimot na ng panahon.
Ay, hindi ko kilala yung mga nasa buto. Pero may mga pangalan sila. May lapida. Yun ang mga nandyan.
Hindi lang mga kilala o bayani ang nakahimlay dito. Ang Manila North Cemetery ay tahanan din ng mga pinagkaitan ng pagkakataon. Katulad na lamang ng 24 na Boy Scouts na nasawi sa plane crash noong 1963 habang patungong Greece upang kumatawan sa bansa sa 11th World Jamboree. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, balita naman sa labas ng bansa. Umabot po ng higit 130 katao ang nasawi sa malawakang operasyon kontra droga dyan po sa Rio de Janeiro. Ang nasabing operasyon ay target lamang sana ang Comando Vermelho, isang kilalang sindikato ng droga na kumukontrol sa ilang favela o mahihirap na komunidad sa lungsod, ngunit nauwi ito sa matinding bakbakan sa halip na pag-aresto. Ayon naman sa mga residente, ilan sa mga biktima ay may tali sa kamay o kaya'y parang tinorture dahilan upang ilinya at takpan ng tela ng mga tao ang mahigit 40 labi bilang protesta sa umano'y di makataong operasyon. Giit naman ni Rio Governor Claudio Castro, wala umanong intensyon ng mga pulis na pumatay at nais lamang nilang arestuhin ang mga sospek, ngunit nauwi raw ito sa gantihan ng putok. Dahil dito, tiniyak naman ni State Security Secretary Victor Santos na iimbestigahan ang anumang posibleng pang-abuso sa operasyon habang nanindigan si President Luiz Inacio Lula da Silva na ipagpapatuloy ng gobyerno ang kampanya laban sa droga upang hindi o nang hindi nalalagay sa panganib ang mga inosenteng sibilyan. Mababatid po na ito na yung tinaguriang pinakamadugong operasyon sa kasaysayan ng Brazil.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At sa ating Brigada Christmas Countdown, 55 days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.